Natunton at naaresto na ng mga otoridad ang sospek sa pamamaril patay sa isang barangay kagawad sa Barangay San Gabriel, Tuguegarao City, Cagayan. Sa inilabas na ulit ng, na ulat ng Police Regional Office two, ang sospek ay kinilalang si alias Henry, tubong Barangay Patagan, Manukan, Zamboanga del Norte. Matatanda ang naganap ang pamamaril sa biktimang sina alias Digong, singkwenta y nuwebe anyos, Barangay Kagawad, at alias Susi, singkwenta y nuwebe anyos, pawang residente ng Barangay Angang, Tuao, Cagayan, noong ikalabing siyam ng Hunyo ngayong taon. Lumalabas sa pagsisiyasat na noong mangyari ang insidente, pauwi na sana sa kanilang tahanan ang mag-asawang biktima galing sa palengke, sakay ang kanilang kolong-kolong nang tambangan sila ng sospek at pinagbabaril kung saan tinamaan ang biktimang si alias Digong. Matapos ang pamaril or pamamaril, kaagad na tumakas ang sospek sa pinangyarihan ng insidente sakay ang kanyang motorsiklo. Ang pagkakaaresto ng sospek ay sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte para sa kasong murder na isinampa laban sa sospek kung saan walang inirekomendang piyansa.
I F M News.